Nag-uunahan na naman kayo. Saan tayo pupunta, ha? Ah, pupunta. <laughs> Nag-away na naman sila. Sige, away. Yan na isa, oh. Sige. Wala pang kanin. Wala, wala. Walang laman. Ayan, oh. Ano? Ano? Ha? Ano, ha? Hmm? <laughs> Walang laman. Hindi nyo kinain yung nilagay ko na pagkain dyan, ha? Oh, ano? Galit ka? Hmm? Umuwi ka lang dito kumakain? Ayan sila, guys. Oh. Ano na? Ayan. Walang kainan to. Diyan lang kayo. Ha? Ito si Donya, guys. Umuwi lang dito pag gutom. Pero itong dalawa, si Kiss Mystica at saka si Noid Mystica is andito palagi to, nag-aabang ng pagkain. Ayan, oh, lumalapit si Kiss Mystica. Ayan, ah, lapit yan. Ayan, oh, lumapit din itong isa, oh. Oh, anong pag-uusapan natin ngayon? Kiss Mystica. Ayan, andun yung isa, oh. Andito yung isa sa likod, oh. Oh, oh. Hmm? <laughs> Tara, alis tayo. Dali. Dali, punta tayo sa garahe, dali. Come. Jara, jara, jara. Jara. Jara, Mystica. Donya. Jara. Jara. Guy, unsa man na, day? Uy. Diya na mo, oy. Ay, isa. Dali, Mystica, dali. Dali.